Hello guys! Welcome kayo dito sa ating munting channel na naman na kung saan pag-uusapan pa rin natin ang physics. So kung hindi nyo pa po na papanood yung ating video patungkol sa Doppler, uh, i-click nyo lang yung video na ito. Then dadalhin kayo sa tamang video para mas maintindihan natin kung ano nga ba ang subject na ito. Alright, uh, first things first, i-analyze natin ang ating problem, then isusolve natin. Alright, an automobile moving at thirty meters per second is approaching a factory whistle that has a frequency of five hundred hertz. If the speed of sound in the air is three forty, what is the apparent frequency of the horn as heard by the driver? Alright, meron tayong general formula once again. Ang ating general formula ay for Doppler ay F L over F S is equal to B plus minus B L P plus minus B S. Okay? By the way, ang S ay for source. Alright? Ang L ay for listener. Okay? So, igawa tayo ng figure muna para mas maintindihan natin. Sorry, hindi pantay ang ating. Ang ating factory ay, let's say meron tayong factory dito. Ang factory mo, ayan. Factory. Then, meron tayong car or automobile approaching the factory. Okay, approaching siya. Let's say, ganyan yung kanyang sasakyan. Approaching siya dito sa factory. Then, ang factory daw ay ang source natin ng frequency. F S. Ang source ng ating frequency ay five hundred. five hundred hertz. Alright? Then, dahil factory to, wala namang factory gumagalaw. So, stationary lang to. So, meaning to say, ang velocity niya ay zero. Okay? Ganyan lang siya. So, dito, sa ating frequency naman ng listener, ito yung ating hinahanap. Ano daw yung maririnig ng driver ng automobile habang papalapit siya dito sa factory kung meron siyang bilis na thirty meters per second. So, ang velocity po ng ating, ng ating listener ay nasa thirty meters per second. Alright? Then, meron tayong given, given value dito na three forty. Ayan po ang speed of sound. Given po kadalasan yan sa mga ganitong klaseng problem. So, three forty meters per second. Okay? So, ito yung ating general given. Ang sabi natin sa mga past video natin, once na nag-a-approach ang listener or ang source sa isa't isa, siya po ay positive. Diba? Kung meron tayong maririnig na sound, habang papalapit tayo, mas malakas yung naririnig natin. Kung papalayo tayo, syempre, papahina naman yung naririnig natin. So, same case scenario lang yun dito. So, ang V L natin ay ito, positive V L. Alright? Ito, dahil stationary lang ating source, zero lang ang value ng velocity natin. So, i-shift solve lang to, mas madali. Uh, K F S. Yung ating F S ay five hundred. Meron tayong value na speed of sound na three forty plus to, dahil papalapit siya sa factory, thirty, then three forty, dahil walang value yung ating V S, zero siya. Pwedeng hindi mo na isulat yan para hindi ka na malito. So, i-shift solve lang natin yan. Para hindi naman kayo malito, gawin nyo lang tong X. Okay, testing natin. Dapat ito po yung answer natin. X over five hundred is equal to three forty plus thirty all over three forty. Shift solve five hundred point eleven. Ayan po ang ating answer. five hundred forty-four point eleven. Ayan po dapat ang lalabas na answer sa ating mga calculator. Kung wala namang shift solve yung calculator mo at ikaw po ay hindi pa allow sa mga students natin, kadalasan, dapat marunong ka lang mag-evaluate ng problem or ng formula. So, eto, ka-cancel out mo lang dapat yan. So, lipat mo yan dito, five hundred, cancel out. Alright? So, ganyan dapat siya. Testing natin. Kung same lang din naman ang answer. Okay. Quantity, three forty plus thirty all over three forty, quantity five hundred, five hundred forty-four. To be exact, ang kanyang value ay nine two five over seventeen or approximately five forty-four point eleven. Okay? Yun lang po, ganun lang po kadali ang ating problem for this day for Doppler effect. So by the way guys, kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo lagi ang bell button para updated kayo pag mga may ilalabas tayong panibagong video. Alright? So ba, ba, hanggang dito na muna. Nabubulol na ako. Bye-bye!